Sa kulungan sila magpapasko. Ito ang tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga individual na sangkot sa maanomalyang flood control projects. Nagbabalik si Kenneth Paciente sa detalye.
Makukulong na sila. Wala silang Merry Christmas. Before Christmas, makukulong na sila.
Yan ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa issue ng maanomalyang flood control projects. Ang tinutukoy niya, ang mga umano'y sangkot sa korupsyon sa mga proyekto kontra baha. Kasunod yan ang isinagawang report ng Pangulo sa kung ano na ba ang itinatakbo ng investigasyon mula nang ianunsyo niya ito sa kanyang huling SONA. Paglalahad ng Pangulo sa twenty thousand seventy-eight na report sa Sumbong sa Pangulo website, noong September eight ay sinampa na ang mga unang kasong kriminal laban sa ilang proyekto ng D P W H batay sa special audit reports ng C O A. Kabilang sa mga kinasuhan ng mga dating opisyal ng D P W H Bulacan First District Engineering Office na sina Henry Alcantara, Bryce Hernandez, J P Mendoza, John Michael Ramos at Ernesto Galang. Kasama rin sa mga inirereklamo ang ilang pribadong individual mula sa Saint Timothy Construction, Wawao Builders, Sims Construction Trading at I M Construction Corporation. Nagsumite na rin anya ang Independent Commission for Infrastructure o I C I ng thirty-seven pang case referral sa Ombudsman.
Nagsumite na ang I C I sa Office of the Ombudsman ng criminal at administrative cases laban sa tatlumpu't pitong individual na konektado sa mga maanomaliyang F C Ps. Kabilang dito mga kasong graft and corruption, malversation, falsification, plunder, paglabag sa Code of Conduct for Public Officers.
Hindi naman kasama rito si dating House Speaker Martin Romualdez, pero pagtitiyak ng Pangulo.
Not as yet. If something else comes out, then he might have to be answerable for something.
Patungkol naman sa pagkansela ng pasaporte ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, punto ng Pangulo na hindi pa kasi anya siya nasasampahan ng kaso kaya hindi pa ito maaaring gawin. Pero
When that time comes, we will immediately cancel his passport. It's a, it's a, a, you, you, I'm not a lawyer, so I cannot, maybe I can, I'm not the best person to explain it. But that's the procedure. Uh, hindi mo maka, you have to give grounds for the cancellation of the passport. And those grounds will be based on, uh, will be based on the, uh, uh, cases that will be filed against him.
sinabi rin ng Pangulo na laging opsyon ang pagiging state witness ng isang akusado basta't hindi ito ang most guilty sa isang kaso. Pero naniniwala nga ba ang punong ehekutibo na si Co ang most guilty?
<laughs> I don't want. And then yung pag sinabi ko, sasagutin kita, sasabihin niyo, prejudged.
Let the courts do their work. Let the judges do their work.
Muli namang binigyang diin ni Pangulong Marcos Junior na mabusisi ang ginagawang investigasyon sa usapin ng korupsyon sa mga proyekto kontra baha. Ayaw anya kasing masayang ang pagsasampa ng kaso na mababasura lang kalaunan. Giit niya, mas mabuti na ang sigurado.
Kinakatakutan namin na yung mga alam natin na talagang kasabwat dito sa kawalanghiyang ito ay makakalusot sa kaso dahil because of a legal technicality. Dahil nagkamali tayo sa pagbuo ng ebidensya, dahil hindi maganda ang ating pagpresenta ng kaso, o nakalimutan natin pumirma sa isang dokumento, yung mga maliliit na bagay na ganyan, nalalaglag ang kaso dahil dyan. Kayo mga, mga reporter, alam na ninyo, nangyayari talaga yan. Kaya titiyak, tinitiyak namin na pagka kami ay sumampa ng kaso, yung kasong yan ay hanggang sa dulo ay matibay ang kaso at kung sino man ang mga guilty, ay sila naman talaga ay mananagot at kung kailangan at kung, ma, kung huhusgahan sila ng, uh, ng korte ay makukulong sila.
Pero magtagal man ng kaunti, sabi ng Pangulo, isa lang ang sigurado.
Yang mga taong yan na kasabwat dyan, eto, mga walang hiyang ito, sa na nagnanakaw ng pera ng bayan, tapos na ang maliligaya ninyong araw. Hahabulin na namin kayo.
Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.